I-update ko lang po kayo sa isang seaman na tinangay po ang mga maleta. Nandito po ngayon si Almer.
Hello po, good morning po.
May maganda po tayong balita dahil nakuha na po natin ang kanyang mga maleta. Ito po.
Nakuha ko na po yung maleta sa pag-share po nung video namin sa TikTok. Doon po na nakita po nung operator na sila po yung nakakuha nung maleta ko. Tapos yun, nagkinontak na po namin hanggang sa nakuha po kasama po yung mga polis.
Napakalaking abala na ito sa iyo. Paalis ka na dapat eh. Ngayon, natenga pa. Pero ang importante dito, nakuha mo na yung mga maleta. Anong mga ginawa mong move?
Una ko pong ginawa, nagpunta po ng MMDA, tapos dumiretso po ako ng Campo Crame para sa HPG po, para sa blotter, then police station po. Nag-post lang po sa social media, tapos yun, napansin po ni Sir Renel. Tapos yun, sobrang malaking tulong po para sa akin.
Hopefully, na makabalik ka na, Almer.
Sana nga po, sana po.
Si Almer nga pala, kasamahan din natin sa industriya. Nagbabarko rin siya sa Norwegian Cruise Line and isa rin po siyang cook sa barko. Ano bang lesson ang natutunan mo dito, Almer?
Unang-una po, huwag muna magtiwala. Mas maganda po mag-grab na lang or kung mag-taxi man kayo, unang-una yung tandaan yung body number at saka yung company po ng taxi. Para sakaling may mangyayari po sa inyo ng ganitong sitwasyon, maalarma po kayo at meron po kayong katunayan na yun po yung sinakyan. Maraming salamat po sa lahat na mga nag-share para maalarma po yung may-ari.
October 3 po.
I-print mo na lang para hindi ka na pumunta dito.
Okay sir, salamat po.